May kidada pala dito, oh.
Hindi, pamisid mo na.
Hmm?
Ganun na lang.
Hindi, ano nga sir, wala namang problema sa akin sir kasi may kanya sa uling yan.
Kahit ganyan na, luto na yan eh.
Adjust ko nga yung hita. Paano maano? Ito na.
Kasi may asukal eh.
Binubuan ko ano.
Ayos na oh. Ready to serve. Chop-chopin na natin to.
Tangina mo. Linisa.
Lechon tayo ngayon ng pabo mga sangkay. Laki. Okay. Ayos. Lechon tayo ng pabo. Ang laki ng lilitsonin natin.
Baso!
Ay, wow! Ayun, suka ni Nino.
Kasi kung pagbalik, kanina parang hindi ko napansin yan.
Okay na, malinis na.
Laki nga to.
Hindi na logi yan.
Makanakaw.
Hindi.
Pwesto, nakaw?
Pwesto.
The coconut nut is a giant nut.
Kumpilan. Sarap sa lechon to.
Oh.
Ah, sige, pwede na yan.
Hindi, magdala ako. Sampulan ko sa sabaw.
Isample mo sa mga ano kay. Sa mga nilaga. Ala, kasarap to. Kita mo, ano yung sinulgo? Alam niyo eh. Para ano, ganun ginagawa sa lechon eh.
Galing. Galing ni Lexus ah.
Lexus!
Ah, sige.
Hintay kanila. Tingin.
Wala na kayo manok, eh? Okay?
Wala na po. Pinasasabog na nila eh.
Dami yun. Ah, pangsabog yun. Hindi sila si Papa mo kahapon. Ang dami nun ah. Puro pangsabong.
Ay, naku na.
Eh, di na magkasya.
Ha?
Di na magkasya.
Eh, ano na lang? Ano na lang ba?
Sabihin mo kay
Ano natin?
Bli. Bli.
Wala na, puno na.
Na? Hindi, ito. Iba sa importanteng ingredients mo, mapasok.
Wala na, puno na.
Mabigat.
Parang mo si papa mo, tubuan mo, para kang ano lang pa.
Kasama yan sa buhay na.
Pagupit ako mamaya dyan.
Uy, sabay mo lang kuya.
Ah, doon si Mercy mo po sila.
Yan na, ready na. Pwede na.
Kawawa yung bata na isa. Ito,
Ayos na, ready na. Pwede natin isalang to.
Kasi sinabihan ko na sir, magkuha ng kalamansi. Ano lang? Mainit yung ano eh. Yun. Usap pa konti. Eh dapat iusap natin ito kunti ito. Oh.
Ah, yeah. Nasi ko na.
Si Jojo may pasok.
Oh, basok. Kita ko kanina, malis eh.
Siguro. Nagalaan siguro nga diri mo na
Ano to?
hindi na pumasok.
Ano yan, hindi na katulad dati na ano yan eh. Makulit eh.
Mako nabawasan man ako kung <laughs>
Hindi, bibili nga ito sa adobo maya.
Timpla, parehas lang.
Yan ako sa adobo maya.
Parehas lang na timpla, Mig.
Iusap mo doon kunti. Kuya.
Ha?
Iusap mo kunti.
diri.
May kidata pala dito, oh.
Di, pa-receive mo ba? Ganun na lang.
Hindi, ano nga sir, wala namang problema sa akin sir kasi may ano tayo, may list tayo na, wala problema sa akin sir, basta kasi ako puputok ano eh. Pag siyempre, pag ano mo na, ma-hand over mo, wala ka na nun, pag ito, ma-hand over mo sa akin, kailangan may kulang na gamit. Siyempre sa akin, sige, sabihin na ng opisina, ikaw na, ano na, kumuha ng ano, dapat, sir, tignan no? Ay. Kanya sa uling yan.
Kahit ganyan na, luto na yan eh.
Adjust ko nga yung hita. Paano maano? Ito na.
Kasi may asukal eh.
Pulang-pula na.
Dahan-dahan lang.
Eh.
Oo nga, maganda pala.
Ayos na oh. Ready to serve. Chop-chopin na natin to.
Luto nga, oh. Sabi ko sa'yo eh. Bali yung paa eh.
After 5 minutes, wala na. Hindi ko na. Cancel talaga. Bahala ka pag 5 minutes, pag di mo ko in-access.
Init.
Wala na.
Meron mo ba sa init yung, ano, hindi mo pala init sa init yung dahon.
Ah, nabili ako sa...
Lagyan ba ng lagayan? Dito, oh.
Sabi ni Leo.
Para kuha na lang ng kuha.
Sabi ni Leo, ano yan bro? Tama yan, may trabaho pala sila.
Yung sa Jamaica. Ano yun, bro? Ano ba magbayad sa amin?
Oh, kita mo?
Nasa iyo ang lamesa eh.
May sabi kami. May bro, arawan 100.
Dapat may dugo yan eh. Pag hindi luto.
Kung 3 araw sa'yo, hindi, bayaran mo lang yung 3 araw.
Bango.
O, sabi ko, bro, kaya yan, kaya yan, di ba? 3 araw.
Ang ina mo. Linisan.
Wow!
Ang init.
Ayos oh.
Sarap po.